Ang paggawa ng kakanin na paborito ng marami maituturing daw na labor of love. Mahirap na nga, mahina pa ang kita ayon sa mga gumagawa nito. Sa bayan ng San Mateo sa Rizal na kilala sa kanilang mga kakanin, naghihingalo na raw ang kanilang industriya. Kung dati kasi nangunguna sila sa produksyon ng bigas, nagkukulang naman daw ngayon ang mga sakahan. Si Cesar Apolinario on assignment.
Bidang kakanin tuwing Setyembre dito sa San Mateo, Rizal. Apat na siglo ng tradisyon sa San Mateo ang paggawa ng kakanin. Pamana ng mga Kastilang mahilig daw noon sa pagkain ng malagkit gaya ng paella. Pero alam nyo ba na ang orihinal na kakanin, di raw talaga matamis. Ipinakita sa amin ni Nanay Dali at ng kanyang anak na si Kenneth ang paggawa ng antala. Dahil sa paggawa ng suman o biko, kailangan lang ng malagkit at gata. Pero ang secret ingredient nito, asin. Papakuluan ito at kapag inin na inin na, pwede nang hanguin sa kalagyan ng asukal.
Minana ko na rin doon sa mga ninuno namin. Kumbaga pang siguro mga 4 to 5th generation na kami.
Dapat po silang matuto para may extra income po sila.
Labor of love raw ang paggawa ng kakanin. Masakit sa braso ang paghahalo. Matagal, mainit at maliit ang kita. Lalo pa raw yung lumiliit dahil sa mahal na mga bilihin.
Sa kakanin, hindi ka ura-urada makakapagtaas ng presyo. Ikaw mo nga at kami wala ng taniman ngayon ng malagkit at saka ng bigas. Ay, ginawa na ngang puro subdivision. Maangkat pa kami, pupunta pa ng Marikina.
Abot daw sa 80 pesos ang kilo ng malagkit na binibili pa ng mga tindera sa Karatig Bayan, gaya ng Marikina o Maynila. Kung tutuusin, di na dapat sila dumarayo pa. Pero dahil halos naubos na mga palayan ng malagkit, wala raw silang magawa. Isa ang San Mateo noon sa nangunguna sa produksyon ng malagkit na bigas. Pero ngayon, 10% na lang ng mga sakahang lupa ang nakalaan sa pagkatanim ng malagkit.
Yung bigas, oh, mas marami din.
Bakit po bigas?
Eh kasi oh, yun ang madaling ubente.
Pati nga ang mga saka ng bigas tila naghihingalo na rin. Mula sa halos 150 hectares sa sakahang lupa noong 2010, nasa 115 hectares na lang ito ngayon. Ang itinuturong dahilan ng mga magsasaka, urbanisasyon.
Ito mga mahigit 15 ektarya ang taniman ng palay. Ngayon, oh, subdivision na. Kaya ho kami nakikiusap po sana sa mga ano na kung po pwede, wag na ho maging subdivision yung mga taniman ng palay.
Sunod-sunod din ang pagkatayo ng mga subdivision, factory at iba pang gusali. Kaya naman para ibalik ang sigla ng ani ng malagkit na bigas, sinimulan ng lokal na pamahalaan ang Kakanin Development Plan. Dito gagawing sentro ng turismo ang paggawa ng kakanin, gayon din ang agrikultura.
Maglagay daw kami dito, gawin namin talagang sentro itong San Mateo na Bibigyan daw kami ng pondo para kami talaga dito ng kakanin.
Malaking bahagi ng kultura ng San Mateo Rizal ang pagluluto ng malagkit na siyang nagbubuklod sa mga pamilya rito at lalo pang nagpapalagkit at nagpapatamis ng kanilang samahan.
Sa totoo lang, napakahirap gawin. Kaya lang, siguro nasa dugo mo na rin, ano mo na, nakasanayan mo nang gawin. Parte na talaga yan ng buhay ng mga taga San Mateo, ang gawa ng kakanin.
Ako si Cesar Apolinario at ito ang aking assignment.